Sa Cordillera, bumida ang iba't ibang kultura ng rehiyon sa pagdiriwang ng pangalawang edisyon ng Cordillera Festival of Festivals. Kung ano-anong mga lugar ang kalahok, panoorin sa ulat ni Dante Gito ng PTV Cordillera.
Ganoon na lang ang tuwa ni Nanay Noraline na mula pa sa Nueva Vizcaya nang mapanood niya ang iba't ibang mga katutubong sayaw ng Cordillera. Sa pambihirang pagkakataon kasi ay nasaksihan niya ang iba't ibang kultura ng rehiyon.
Actually, hindi ko ma-express yung feeling ko kasi parang lahat na lang ng emosyon sama-sama na na. Masaya ka na dito, makikita natin na pwede tayo magsama-sama sa isang lugar na hindi na natin pwedeng pumunta pa tayo ng Abra, pupunta pa tayo ng Benguet, or pupunta pa tayo ng Kalinga Apayao.
Ipinagdiwang kasi ang pangalawang edisyon ng Cordillera Festival of Festivals sa sentro ng syudad ng Baguio. Tampok dito ang mga selebrasyon mula sa iba't ibang probinsya at lungsod sa Cordillera Region.
To pursue love for the Philippines by instilling pride of place and love of culture. The Festival of Festivals is envisioned as a platform to showcase the rich cultural tapestry of the Cordillera region.
Engrandeng parada ang hatid ng selebrasyon na dinaluhan ng libo-libong mga manonood. Kinagiliwan ng Laga Festival ng probinsya ng Kalinga kung saan tampok ang kanilang weaving industry. Pati ang Matagoan Festival ng Tabuk City na pagkilala naman sa Banga Dance ng rehiyon na nakakuha ng Guinness World Record nito lang Pebrero bilang largest Banga Dance. Ibinida naman ng Mountain Province ang Langay Festival na nagpapakita ng tradisyon at kaugalian ng lalawigan na patungkol sa kasiyahan, pagkakaibigan at mas matibay na pamilya. Hindi rin nagpahuli ang Gotad-ad Festival ng Ifugao. Tampok ang hagabi na sumisimbolo ng kayamanan, kapangyarihan at kabantugan. Pagkakaisa naman ang mensahe ng Adivay Festival ng probinsya ng Benguet na naglalayong pagsama-samahin ng lahat ng mga tribo at ibahagi ang kani-kanilang mga paniniwala at kaugalian. Makulay na performance naman ang hatid ng Panagbenga Festival ng Baguio City na ang ibig sabihin ay Season of Blooming. Proteksyon sa kalikasan naman ang mensaheng dala ng Lapat Festival ng mga isnag sa Apayao. Hango ito sa kanilang pagsisikap na paramihin ang populasyon ng critically endangered Philippine Eagle. Mensahe naman ni DOT Undersecretary Ferdinand Jumapao, naway hindi lang maalala ng mga tao ang makukulay na kasuotan at mayamang musika ng mga festival,
but also remember the importance of preserving our cultural heritage and sharing it with the world. By doing so, we can boost tourism and promote a deeper understanding of our diverse nation.
Dante Gitu, para sa Bayan.